Mercury sa Pisces. Ang Mercury sa Pisces ay may posibilidad na maging mas intuitive kaysa makatwiran. Psikolohikal na pag-isip, mistisismo at relihiyon ay natural na lumitaw. Maraming mga katutubo na may ganitong mapanlikhang posisyon ay mahilig sa tula at musika. Maaaring sabihin sa iyo ng katutubo na ito, alam ko lang, na may posibilidad na maunawaan sa kanyang isip ang katotohanan ng isang sitwasyon. Dahil ang kanyang isip ay napaka-receptive, madali siyang nakakakuha ng mga ideya, ngunit maaari siyang maimpluwensyahan ng labis hanggang sa punto ng pagiging mapaniwalain. Kailangang matuto at magsanay ng discernment ang native na may Mercury sa impressionable sign na ito. Hindi ito, iyon. Siya ay malamang na nangangarap. Maaaring kailanganin mo ng tulong sa pagtutok sa paksang nasa kamay at pagsasaulo ng mga simpleng katotohanan at figure. Siya ay mahabagin at maunawain at nagpapahayag ng mabubuting kaisipan. Lalo na kung ang ibang mga posisyon ay nasa Pisces din, kakailanganin mong bigyang diin ang kahalagahan ng positibong pag-isip at tulungan siyang lumayo sa mood swings.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga psychic ay gumagawa ng mahusay na trabaho na may maraming mga umuulit na kliyente sa AbsolutelyPsychic.com. Hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ay ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kunin sila, at ito ay nagpapakita. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang AbsolutelyPsychic.com online. Psychic.com.